Kahong Roman candles ang nasamsam ng mga pulis sa Bocaue, Bulacan.
Dinampot ang dalawang suspect na huli sa aktong gumagawa ng ipinagbabawal na paputok. Nasa frontline na balitang yan si Justinne Punsalang.
Isang bahay ang pinasok ng mga otoridad sa Barangay Batya sa Bocaue, Bulacan. Ang target, isang pagawaan umano ng iligal na paputok. Isinumbong yan sa mga pulis ng isang concerned citizen. Pagpasok ng mga otoridad, tumambad ang kahon-kahon na Roman candles, isang klase ng ipinagbabawal na paputok. Huli pa sa akto ang dalawang sospek na sina Rowena De Jesus at Josel Santos na gumagawa ng mga paputok. Bukod sa mga iligal na paputok, kinumpiska rin ang mga gamit sa pagawaan na mahigit 5,000 piso ang halaga. Mahaharap ang mga sospek sa kaukulang reklamo. Sa Batangas City naman, huli ang isang lalaking ito sa buy-bust operation ng PNP sa Barangay de La Paz. Nakuha kay alias Burara ang 11 piraso ng sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 1.2 million pesos. Nasamsam din sa kanya ang kalibre 45 baril at 7 bala. Nahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.